Sa isang tahimik na baryo na napapaligiran ng kabundukan at palayan, may isang alamat na sumasaklaw sa maraming henerasyon. Ito ay tungkol sa mahiwagang kaluskos na naririnig tuwing gabi sa mga bubungan ng bahay. Ang mga taga roon ay sanay na sa tunog na ito, ngunit ang takot ay nananatili pa rin sa kanilang mga puso dahil sa misteryong bumabalot dito. Ayon sa matatanda, nagsimula ang alamat ng kaluskos sa bubungan nang dumating ang isang mahiwagang nilalang sa baryo ilang siglo na ang nakalilipas. Sinasabing ito ay isang nilalang na hindi tao ngunit hindi rin ganap na hayop, isang anino na naglalakbay sa dilim, naghahanap ng pinto na maaari nitong pasukin. Ang nilalang na ito, na tinawag nilang kaluskos, ay hindi lamang gumagawa ng ingay para sa wala. Naghahanap ito ng bagay na ninakaw sa kanya noon pa man. Isang sagradong piraso ng ginto na may kakayahang magbigay ng imortalidad. Ang baryo ay nasa ilalim ng pamumuno noon ng isang datu na labis na gahaman. Natuklasan ng datu ang mahiwagang ginto na pagmamay-ari ng nilalang. Sa pag-aakalang magbibigay ito ng walang katapusang kayamanan at kapangyarihan, kinuha niya ito mula sa nilalang nang hindi nag-iisip ng magiging kapalit. Nagalit ang nilalang at isinumpa ang baryo. Hanggang hindi niyo ibinabalik ang ninakaw niyo sa akin, bawat gabi ay maglalakbay ako sa inyong bubungan, naghahanap ng lagusan. At kapag ako'y makakita ng pinto, ang sinumang nasa loob ay mawawala at hindi na muling makikita. Mula noon, ang mga taga-baryo ay nanirahan sa takot. Tuwing sasapit ang gabi, maririnig ang kaluskos sa bubungan, banayad na tunog ng mga yabag na tila ba may umaakyat. Ang tunog ay hindi kailanman nawawala, ngunit walang sino man ang nakakita kung sino o, o ano gumagawa nito. Ang mga matatapang na naglakas loob na, na sumilip ay nagsasabi ng iba't ibang kwento. Isang aninong walang hugis, mga pulang mata na kumikislap sa dilim, o isang nilalang na may pakpak ngunit walang mukha. Isang gabi, isang pamilya ang naging biktima ng kaluskos. Si Aling Marta, ang balo na may tatlong anak, ay kilala sa baryo bilang isang mabait na babae. Ngunit isang gabi, narinig niya ang malakas na kaluskos sa kanilang bubungan. Ang tunog ay tila mas mabigat kaysa sa karaniwang naririnig sa iba.
Sa kabila ng takot, nanatili siyang tahimik, iniisip na lilipas din ito tulad ng dati. Ngunit bigla niyang narinig ang malumanay na pagkatok sa kanilang pinto. Walang sino man ang naglakas loob na sumagot. Sa kabila ng pagkatok, naramdaman niya ang malamig na hangin na dumaloy sa loob ng bahay. Nang mag-umaga, ang kanyang bunsong anak na si Nardo ay nawawala na. Naguluhan ang buong baryo, walang makapaniwala na kahit ang pinto ay hindi binuksan. Ang kaluskos ay nagtagumpay na makuha ang isa sa mga anak ni Aling Marta. Nagsimula silang maghinala na baka may pinto sa kanilang bahay at bahay sa baryo ay palaging nakalock. At ang mga bintana ay tinatakpan ng makakapal na tela upang hindi makita ang loob. Ang mga tao ay natutulog na may hawak na anting-anting o mga dasal na inaakala nilang makakapagtaboy sa nilalang. Ngunit kahit gaano sila mag-ingat, minsan ay may nawawala pa rin. Si Diego, ang panganay na anak ni Aling Marta, ay hindi matanggap ang pagkawala ng kanyang kapatid. Determinado siyang malaman kung ano ang dahilan ng kaluskos at kung paano ito matitigil. Sinubukan niyang alamin ang pinagmulan ng alamat mula sa matatanda sa baryo. Natuklasan niya na ang sagradong gintong ninakaw ng datu ay naiwang nakabaon sa ilalim ng punong balete sa gitna ng baryo. Sinasabing ang ginto ay may sumpa, kaya't walang sino man ang naglakas loob na hukayin ito. Ngunit si Diego, dahil sa kanyang matinding hangarin na mahanap ang kanyang kapatid, ay nagdesisyong kunin ito. Sa tulong ng ilan pang kabataan sa baryo, hinalukay nila ang lupa sa ilalim ng punong balete. Nang makita nila ang ginto, isang malamig na simoy ng hangin ang dumaan at narinig nila ang isang nakabibinging tawa na nagmula sa kawalan. "Ibalik mo ang akin, ani, ng isang boses na tila nagmumula sa ilalim ng lupa. Dala ang sagradong ginto, naghintay si Diego ng gabi upang harapin ang nilalang. Nang magsimula ang kaluskos sa bubungan ng kanilang bahay, lumabas siya, hawak ang ginto at isang ilawan. Hindi siya nagkamali sa kanyang harapan. Lumitaw ang nilalang. Isa itong malaking anino na may mga pakpak at ang mga mata nito ay kasing pula ng dugo. "Huwag mong pakialaman ang hindi sayo," sabi ni Diego habang nanginginig ngunit matapang. "Narito ang ginto mo, ngunit ibalik mo sa akin ang kapatid ko." Tumigil ang nilalang sa paggalaw at tila pinagmasdan si Diego. Sa huli sinabi nito, "Hindi ko kailangang kunin ang inyong mga mahal sa buhay kung maibabalik lamang ang katarungan sa akin. Ngunit ang sumpa ay hindi ganoon kadaling mawawala.
Ibinigay ni Diego ang ginto at sa huling pagkakataon, narinig niya ang malakas na ihip ng hangin. Kinaumagahan, natagpuan niya si Nardo sa ilalim ng punong balete, tulog ngunit ligtas. Ang kaluskos sa bubungan ay tuluyan nang nawala at ang baryo ay muling naging tahimik. Simula noon, naiwang babala ang alamat ng kaluskos sa bubungan. Itinuro nito sa mga tao ang halaga ng paggalang sa kung ano ang hindi sa kanila at ang masamang dulot ng pagiging gahaman. Bagamat nawala na ang kaluskos, ang kwento nito ay nanatiling buhay, paalala na may mga bagay na mas makapangyarihan kaysa sa tao.